Ayun oh! Magkasama na naman kayo kaaga-aga. So papunta kami kay Batang Tondo to the rescue kasi aalis na siya doon. So teka, may tumatawag, mamaya naman. <laughs> Tawid dagat din kami oh.
Hindi naman ako pumapatay, bro. Kung gusto mo. Hindi, sabihin mo kay Phil.
Ayun oh, tingnan si Top Gun oh.
Ang ganda.
Ako patayin na lang.
Oh yan oh.
Nila.
Ayan oh, nandito na kami oh. Nasaan yung Alcatraz? Ayun. Oh yan. Ayan, ilibot ko muna kayo sa San Francisco. Ayan oh, nasa bridge kami. So tatawid dagat kami para kuhanin din yung mga ibon. Okay. Mamaya naman, Top Gun. Ano? Mamaya naman?
Ingat na, mamaya, maya.
Ayun oh, nagkabiglaan na naman oh. Sino yan? Si Batang Tondo yan. Dito lang yan oh. Sa Bay Area.
Oy, shout out kay Raymond tsaka kay ano sa utol ni Paul Jake sa Masantol.
Ayun. May mga papisana yan. May mga papisana.
Dalawa lang?
Sherwin, ano tayo, Sherwin? Diretso lang.
Diretso lang.
Diretso lang.
Kanliliko.
Kanilikaw, delikado.
Ayun oh, si Top Gun oh.
Oo.
Ang aga-aga. Gusto niya, madilim pa, bibiyahe na.
Dadaling ko, dadaling ko sila sa ano, sa Tapsilugan.
Ayun!
Sa Tapsilog tayo ngayon.
May, may tapsilog ba dito?
Meron.
Tapos bandang liko.
Oo.
Oh, papakita ko sa inyo yung tapsilog. Paano pa? No? Nasa Gateway Kitchen kami. Ayan, order muna kami ng tapsilog. Ayan. Ano? Ano meron?
Ah, Tapsilog, Bangsilog, ah, Jeprox.
O yan.
Ah, ito.
Ayan pala oh.
Gonggong.
<laughs> Yung gonggong. Ano ba recommended mo dyan?
Huwag kayong kukuha ng gunggong.
<laughs> Ayun lang. Narinig nyo na.
Huwag gunggong.
Kumuha na kayo ng lahat, wag ng gonggong.
Huwag ng gunggong.
Okay, order muna kami. Ito yung Batang Tondo loft. Tingnan nyo yung loft niya kung ano nangyari.
Sa lanta.
<laughs> Sa lantan ng ano, ng ano,
Nasalanta. Nasalanta ng bagyong ano.
pag-ibig.
Bagyong pag-ibig. <laughs> Talaga. Si Charlie yun ha?
Hindi yun.
<laughs> Hindi yun, hindi yun, hindi yun.
Ang ganda dito, hinahanap ko, boy.
Ayun. O yan.
Ito pala eh, oh.
Top Gun, ano kinakain mo na yan?
Lapit lang.
Mag-alok ka, huy. Kain ka ng kain eh.
Pangmalakasan to. Pangmalakasan.
Sarap oh. Oh ha, oh ha.
Ito, ito, ito ang binabalikan dyan. Oh.
Ayun daw, ang masarap oh.
Kasi ito.
Tsaka yun, Jeprox daw tawag nun.
Jeprox, tapos Hong Kong style pork chop.
Ayun no.
Tapos ang pinaka-importante dyan, yung sabaw na pinagbabara ng basahan.
<laughs> Ng medyas.
Ng medyas.
<laughs>
Yan ang pinaka ano dyan. Nagmahal na nga ngayon, dati libre.
Sarap to kanin ah.
Oh, para lang kaming nagpipiknik.
Itong kanin, sarap kanin.
Oo.
Hmm, kakain muna kami. <laughs> May import kami oh. May pinagkakaguluhan na naman sila oh.
Ano import?
Ayan oh. Import, ayan. Import. <laughs>
Oh, kain muna kayo. Killing me softly.
Oh. Oh, meron pang ano, isaw na chicharon no. Ay, ano pala to, skin.
Oh, ito pa.
Chicken skin, tsaka yung isaw na chicharon no.
Si Charlie.
Na-miss nyo.
Oh, next, ano pa?
Pakita mo si Charlie.
Eh, si Charlie, busog na busog, oh.
Si Don Charlie.
Next, ano?
Okay na yung picture.
May request pa yan kanina. Babanggitin ko ba? <laughs>
Ito yung kasama yan.
Oo.
Oo.
Oh, lilipad ba yan?
Hindi, pwede. Pwede. Ayan, oh.
Kalye na.
Okay, ka, ipapawalan na lang niya. Sige.
Ay, puta.
Ang ganda pa, oh.
Crazy Al.
Ang gandang ibon. Oh.
Magandang ibon, kaso gumagano yung leg.
Baka hindi yan yung baleleng, yung isa. Ilan ba ang binigay mo sa Crazy Al?
Crazy Al twenty twenty-two
Hindi, may baliling yan. May baliling.
Walang vaccination.
six one two eight. Ay, nakawala.
May baliling, oh. Tingnan mo, patigil, oh.
Oh, putang na, ang lakas, oh. Oh, putang na, ayun.
Oh, yun. <laughs> May ibon siya uli.
<laughs> May ibo ka ulit.
Okay, may ibon ka.
May pauwi tayo, galing race.
Bahala ka. Naligaw tayo sa R P S Loft. Oh. Ayan, oh.
Ayan, mga bisita natin.
Mga buwisita.
Ayun. Ayun si R P S, yung naka-blue. Ito, si Kuya Dobby Dubal, oh. Oh, alam nyo na. Pagka malungkot kayo, si Kuya Dobby Dubal lang ang hanapin nyo.
Pasasayahin ka niya.
Ah. <laughs>
Marami tayo dyan.
Ayun. <laughs>
International.
Ayun, no. International, ah.
At ang inyong lingkod.
Ayun. Si Top Gun, no. Aga-aga.
Ano-ano mo? Ah, YouTube channel mo?
French love, bullies.
Ba, may YouTube channel ka na, ha?
Frenchie Love Bullies. Ayan.
Ayan.
Ang dami subscriber niyan.
Ayos.
Baka gusto niyo dagdagan subscriber ko, Batang Tondo Loft.
Nasa Gis, nasa Gis mil na yata ano niyan eh.
Kung gusto niyo bumili ng Tesla, kay Charlie lang.
Oo.
Ayan. Ito ang ano, anak ni Elon Musk.
Ito, pinunsoy niya, pinapunsoy niya yung ano niya, yung look niya. Dati dito nakaharap, ngayon doon na nakaharap.
Hindi ah.
<laughs> Mananalo niya yan sa ano, number one.
Ganyan pa rin yan.
Itong best friend ko, pinapunsoy niya.
Oh.
Ma- dati dito nakaharap, ngayon doon na nakaharap.
<laughs> Ayun, yun.
Mananalo na yan, number one to. Sapno.
<laughs>
<laughs>
Prediction ko yan, number one, Sapno.
Ayun ha.
Talaga ah. Ayan ah.
Pinapunsoy na, pinapunsoy na, eh, no?
Oh.
Dito na nakaharap. Pakita mo yung loop niya.
Oh, yeah, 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 nagba-vlog.
Ay, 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 ay.
Ayun, oh. Tingnan mo, oh.
Ituturo kayo ni, ano, ni Kuya Dobby.
Oh, ituturo kayo, oh.
Pinapunsoy na, pinapunsoy na niya, dito na nakaharap ngayon kasi pag ganun, di daw nananalo.
<laughs> Ayun. Oh, okay tayo.
Palabas ang pera dun eh, kasi nakaharap sa kalsada.
Oh.
Dito, papasok. Kaya ito, ito ngayon, ayan oh.
Ayun. <laughs>
R P S Loop, Born to Race, Rico Sapno.
Ayan, oh. Oh, kita nyo, ah.
Eh, eh, bumili lang kayo kung gusto niyo bumili lang ano, kalapati. Ayan.
Ayan ang number, oh, six five zero, four five two, four three five zero.
<laughs> Ayan oh. Ano yan, number one, Chinese Kong Hei Pat Choi.
Oo.
Pinapunsoy niya yan.
Oh, kita mo, ah.
Kaya mga Chinese
Huwag
Oh, ito pa.
yan.
kayong, huwag kayong maniniwala doon sa naninira, yung mga import daw hindi kumakana. Depende naman sa nagbebenta yon.
Iyo.
Oo,
Eto,
Ayun oh.
depende.
eto, may sigurado na. Anong, anong loft yun sa Pilipinas?
Si Chambalero tapos si Nugget Clan.
Chambalero? Oh, kita nyo? Tapos sasabihin nyo, hindi kumakana yung pang, pang U S A bird.
Oh, ha?
Baka mali kayong kinukuhaan.
<laughs> Ikaw, ano masabi mo?
Wala.
Wala.
Comment.
Oh.
Kayong bibili-bili basta-basta dun sa nag-finisher.
Ayan. Ah, saksi, pinapunsoy na niya. <laughs>
Doon, tsaka yung pizza ko doon na kumakana rin pizza ko.
Oh, see? Ito yung mga ibon niya, oh. Kung gusto niyo masilip, ayan, oh.
Flyer.
Kung kayo palaka na, Eto, kumakana.
<laughs> Oh, ayan oh, dami niyang ibon. So pipick upin namin yung ilalaro sa A G N.
Mga one low price.
At saka yung palalaro niya sa Y B, kay Top
Abangan nyo na lang.
Ah, meron ba?
Gun.
Meron na ba, Kuya Rico?
Oo.
Wala pa rin.
Eh, bakit nagtatago ka sa camera?
Ito, bigay ko dito, oh.
Hmm. Ayan oh.
Eto, eto, eto. Eto.
Oh, dukutin mo muna, dukutin mo muna. Ayan oh. Ayun!
Bigay ba ito ba, ano?
Eto yung
Ha?
Tubig?
sumisilip dun dati.
Tubig?
Ah?
Di, okay lang, okay lang, okay lang.
Eto yung sumisilip dun.
Ayo, ito nga yung busero dyan. May hagdanan, yan nga yun.
Oo. Pero si Kuya nagkaroon sa...
Meron pa pala sa likod, may extension pa pala siya sa likod eh.
Ay nako, wag na, mayayari tayo.
Wala, wala, bawal yan.
<laughs>
Mga for ano, for, uh, for ano muna.
Adults muna.
Oh, humuli na muna ng ibon.
For ano lang yun, for uh,
Di papa, ito yung papadala ko kay Malvar muna eh.
friends purposes.
Ayun, oh.
Wala pang shot dyan, Kuya Rico, ha?
Ay, nako, swerte naman, no?
Si Boss Jack mamaya, ipapashot ko na sa kanya.
No.
Mukhang H V R nga yan ah.
Ternon, terno.
Kuleta ba yan?
Hindi, ano yan? May...
Saka na, saka na. Kapag kumana.
Oh, tama yun, tama. Tama sinabi niya.
Saka na.
Oo, saka na raw pag, para bago kumana.
Pag kumana na yan.
<laughs> Ayun, oh.
Nanginginig pa.
Tingnan mo naman yan.
Oh,
One pin tail.
One pintail na may nano pa.
kita mo naman, oh. <laughs>
<laughs> Oh, naka-eye.
Ito.
Oo nga ako.
Ba't si Malvar may ibon agad? Tayo pumunta rito.
Bigay ko kay, bibigay ko to kay Malvar eh.
Kaya nga.
Oh, kita mo.
Grizzle.
Ha, weakness.
Weakness Malvar yan.
Weakness.
Ah.
Yan na ba yung anak ng Lamons?
Pinas ko dun sa ano ko.
Pang all bird niya.
Ang bilis.
Kasi dun, yung kapatid niya oh.
Oo. Oh, oh.
Iuwi na ito mamaya.
Ayan, viewing mo na, Charlie.
Yeah.
Oh, personalized pa.
O, Bill, alam mo na kamo, ha?
Oh, ring number.
Kunin mo kay Top Gun.
S F R twenty twenty-four three eighty.
Sabay yung sabay ni sabay dapat
O, yun.
Tin-nestmate niya. Hindi, ito yung, hindi,
Lalaro.
lalaro ko.
pina, kikip ko kasi pinipili ko sila.
Oh.
And then gusto niya maski ano, light color.
Ba't si Malvar laging ano, anak ni Kuya Rico yata si Malvar.
Anak sa labas ni
Best na ako nagpupunta rito, hindi ako binibigyan ni Kuya Rico, kaya hindi na ako, ano eh.
I-record mo, i-record mo.
record, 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 record.
O, yan, oh.
Dito, dito, dito ako.
Finally, nagkaroon din tayo ng gift bird, oh.
Ito, oh, kamukha yan U K.
Lahi ng ano to?
Ah, Leo Herman.
Ayun, wala pa tayong Leo Harriman, man. Mukha pang hen.
Tapos yung, yung kapatid niya sa tatay, bigay ko na rin sa'yo.
Ganda ng talukap ah.
Ganda, oh.
Kuhain ko yung kapatid ah.
Ang ganda nito. Iba vibration ng katawan nito.
Isa lang ba papalipad mo, Kuya Rico?
Ah, pa paano reaction mo, Boss Jag?
Eh, baka gusto mo sumama sa...
Paano reaction mo?
Baka gusto mo sumama sa hidden ano niya, hidden ano niya. Sa likod.
Ayun, no. Leo Harriman, nagka-gift bird din tayo.
Uy, ito sa likod.
Salamat kay R P S Loft, oh. Oh, alam nyo na. Alam nyo na, ha? Oh.
Oh.
Okay, ito.
Red, red, red,
Raid, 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 raid.
Ray.
red, red, red,
Ito na yung mga makukulit.
Oh, buraot to. Labas mo ibon mo.
Ah.
Right.
Nandito na yung buraot.
Ito, mga nakatago.
Sabi, buraot daw.
Ito, pares mo na ito dyan.
Oh.
Mga nakatago.
Tama.
Isang pares pala. Oh, isang pares pala.
Isang pares yun. Isang pares.
Ano ba yan? Leo Herriman din?
Oh, Leo naman.
Hindi, hindi. Diyan ako. Dito ako.
Purong Leo naman.
Ay!
Oo, oo, oo.
Ito yung mga nakatago.
Ganda oh. May... Ganito nagigit bird. Isang pares agad.
Sabi sa inyo, ano eh. Raid to. Buraot to. Labas nyo ibon nyo.
Ganda. S F P C I seven six zero yung isa, S F P C I original to, Leo Gomez sixty-six.
Medyo malikot yung ano, cameraman mo, nanginginig.
Ayun o, Leo Gomez.
Hindi Gomez, oh.
Ah, ninety-nine.
Alam na. Alam na this.
Ganda yan, ha?
Medyo pasensya ka na sa ano, sa video mo, nanginginig ah.
Alam na this, ha.
Kasi dalawa eh, isang pares kasi, kaya nanginginig yung cameraman mo.
Alam na this, oh.
Ganda ng mga mata.
Shit.
Ganda yan.
Testingin na natin to agad.
Ganda palang nare-raid ng buraot.
Paano naman si Boss Charlie? Pamili ka na dyan sa mga nakatago.
Yan na tayo.
Oh, may mga papaplay ako dyan.
<laughs>
<laughs>
Salamat sa R P S Law.
Yan tayo mga ipapalipad ni Kuya Rico.
O ano, isa pa.
Papagulong tayo ng
Sam
Di na, tama na to.
mga
hindi, paano mo hawakan?
Malap.
May isa na ako rito, may isa si Charlie roon.
Tama na, tama na.
Ilagay sa basket.
Oh.
May basket kayo?
maliit lang, maliit lang yung basket namin eh.
May basket, may basket.
Kala ko. Ibon lang namin, pati ibon yung kasama namin.
Ayo, maliit lang basket natin dala.
Wala na akong ano.
Bale, may, may, box, may box dyan.
Box na lang, di hingi lang tayong box.
May box dyan.
Wala akong training box.
Okay, cut mo na, mamaya naman.
Second, second, second na, uh, second raid, second raid. <laughs> Ito na.
Ano linyada niya?
Ah, Thomas six Wolverine.
Pang mahirap.
Ang mahirap.
Mm.
Ganito siya.
Ganyan man buraot. Pero depende sa binuburaot yan, di ba, Kuya Rico?
Ganda ng itsura, bangis.
Depende sa mga ano yan, pinagbibigyan.
Oo, depende sa ano.
Na, nakursunadaan lang, binigay na yan si Rico.
Oo. Eh ako tumatanggi na ako eh. Baka sabihin nung isa dito na ano, buraot ako masyado eh.
Ito, hindi ko na ito bibigyan dahil taga rito to eh.
<laughs>
Kung ano ang lahi ni Rico, lahi ko na rin.
Yeah.
Pinapunsoy pa niya yan.
Hindi, ang dami na, dami nang binigay sa akin ni Kuya Rico eh.
Pinapunsoy pa.
Naka-anim na ako dyan eh.
Nakahanap ka na ba?
Oo, hindi ako nanghihingi pero binibigyan. Di ba, Kuya Rico?
Gray. Gray yan, gray. Yeah, gray.
O paano, ako muna ang vlogger nyo ngayon.
Para sa Salamon to.
Habang busy-busy sila oh.
Uy, yari na naman si Oski. Oski, pasensya ka na, hindi ka sumama.
Ah, wala.
Si Oski eh.
Alam mo na.
Wala.
Kailangan sinasadya si Kuya Rico dito.
Huwag kayo kasi kayo magbibisi-busy.
Oh. Anong oras pa laban?
<laughs>
Eh, naku, may laban pa ah.
Laban pa oh.
Oo.
Laban pa.
O ano, cut ko na muna to, baka mahaba na ha.
Yan.
Kakarga na kami. Ayan si Charlie gagawa ng pang one loft niya sa Stockton. So alam niyo na.
Abangan nyo itong ano ko ha. Thomas six ko. Yari kayo dyan.
Na yun, no? P M lang kayo. Magkano ano mo perch fee?
two K.
two K. <laughs> Ang mahal. O ayan, no? Oh, wala ka na, wala ka ba isa shout out?
Shout out!
Shoutout sa mga ano ng mga ni ng mga vlogger mo dyan.
<laughs> Ayan, no?
Tagal. Shout out sa mga tao sa Pilipinas.
Mga tagger at saka mga
Oh, yun. O, ikaw. Alam mo na.
Alam mo, alam mo na ha.
Alam mo na, ha?
Mama chup chup.
Mama Chup Chup, ha? <laughs> Yari ka. <laughs> Paano pa? Alam niyo na, rakraka na.